Natigilan naman ang mga nakapaligid sa pangyayari dahil hindi nila inaasahan na hihiwain nito ang leeg ng presidente. Dahil sa tagpong ito ay dali-dali naman ang isang lalaki na nakasakay sa helicopter na nag-utos sa lahat ng mga sundalo para ipalabas ang kanilang mga armas at magpaulan ng bala sa ating bida. Nang bigla naman silang may napansin na umangat ng kanyang kamay, ito ay ang presidente na patuloy pa ring nabubuhay at kaagad na nag-utos sa kanilang lahat para ihinto ang kanilang gagawin. Napatanong naman ang mga sundalo sa kanya kung siya ba ay maayos lang, na kanya namang sinagot habang nalilito at hawak ang kanyang leeg na kung kanilang makikita ay hindi siya nagkaroon ng kahit anong pinsala. Naisip niya naman na napakatindi ng sensasyon na kanyang naramdaman at mukhang nagpakawala ang ating bida ng pag-atake ng may intensyong pumatay. Kaya habang patuloy niyang pinagmamasdan si Ryugyum sa kanyang harapan habang inaangat ang isa niyang kamay at nakapikit ay natanong niya na lamang sa kanyang sarili kung nakagawa ba siya ng pagkakamali. Nang bigla na lang bumukas ang mga mata nitong ating bida at isinaad na ito ay hindi isang pagkakamali. Pagkatapos nito ay lumihis naman ang kanyang tingin kung saan kanyang muling naisip si Yun Anhai. Itong babaeng ito na siyang alagad ng kanyang kalaban na si Okyeon ay ang pinakamahusay na illusionist sa kapanahunan ng dinastiya ng Goryeo. Nagawa niya namang maunawaan na ito ay hindi isang ilusyon dahil pansin niya na ang lahat ng mga nagaganap ay tila wala sa ayos kaya hindi maaaring maglalagay itong babae ng ganito ka walang saysay na ilusyon. Napatingin naman siya sa kanyang palad, kung saan kanyang naalala noong siya ay nagawang matamaan ng taser at magawang makuryente, at noong magawa niyang makuha ang kanilang mga armas at iwinasiwas ito sa paligid, ang kanyang paghakbang ng napakalakas sa lupa na siyang bumasag sa daan, at ang kanyang nararamdamang sensasyon ay unti-unting nag-iiba at nagiging malinaw sa kanya na ito ay hindi isang ilusyon. Isinara niya naman ang kanyang kamao. At dahil nagawa niyang maintindihan ang mga kaganapan, kanyang naunawaan na ito ay isang ang tunay na mundo. Makalipas ng ilang oras ay lumipat naman tayo sa loob ng safe house ng presidente. Sa loob nito ay makikita natin si Ryugyum at ang presidente na magkaharap sa isang lamesa na napupuno ng pagkain at napapalibutan ng mga gwardya. Nagawa namang manghingi ng paumanhin ang presidente dahil sa paghahain ng hapunan ng gabing-gabi na at inalok ang ating bida para kumain. Ngunit ito ay kanyang tinanggihan at natanong na lamang kung nasaan siya ngayon. Ipinaliwanag naman ng presidente na pwede niya itong tawagin na isang sekretong kuta at hindi nila talaga ito ginagamit, ngunit ito ay perpektong lugar para ito'y gamitin sa ganitong sitwasyon. Muli naman niyang inalok si Ryugyum na tikman ang mga pagkain dahil ang lahat ng mga ito ay nabibilang sa kasalukuyang panahon, subalit sinagot lang siya ng ating bida na ipinapalagay niya na hindi naman ito gaanong magkaiba sa kanyang pinagmulan.
Nagpatuloy namang kumain ang presidente, at habang siya ay kumakain ay kanyang natanong kay Ryugeom kung ang ibig ba nitong sabihin ay kanya nang tinatanggap na siya ay galing sa hinaharap walong daang taon na ang nakakaraan, na kanya namang sinagot na ito ay kanyang nauunawaan kaya ikinagalak naman ito ng presidente. Habang pinagmamasdan nito ang ating bida habang hawak ang kanyang balikat ay isinaad naman nito na siguro ay napapansin niya na ito ngayon. Ito ay dahil siya ay nakakagalaw ng mabuti kahit na siya ay nagkaroon ng matinding pinsala at ito ay dahil sa tulong ng modernong teknolohiya. Dagdag pa nito na ang magawang mapagaling ang kanyang pagkalason at sugat ay imposible noon, at ngayon siya lamang ay patuloy na nabubuhay dahil siya ay nasa kasalukuyang kapanahunan. Habang patuloy na hawak ni Ryugeom ang kanyang balikat ay natanong naman ito sa presidente kung ang ibig ba nitong sabihin na sa madaling salita, ang dinastiya ng Goryeo ay bumagsak. Habang mayroong hawak na karne gamit ng kanyang chopstick, isinaad ng presidente na hindi niya masasabing naiintindihan niya ang kanyang nararamdaman subalit huwag siyang masyadong mag-alala. Ito ay dahil siya ay magbibigay ng suporta sa kanya para siya ay masanay sa lugar na ito. Nagawa naman itong tumayo sa kanyang inuupuan at inilagay ang karne papunta sa pagkain na inihanda kay Ryugeom, kung saan harapan niya itong tinanong kung pwede ba siyang manghingi ng kooperasyon. Nagtaka naman itong si Ryugeom sa kanyang kinakailangan kaya sinabihan na lang siya ng presidente na hindi siya hihingi ng mahirap na bagay. Dali-dali naman ng presidente na tinawag ang atensyon ng direktor ng Intelligence Service kaya kaagad siyang pumunta malapit sa lamesa na mayroong dalang telebisyon para ipakita ito sa dalawa. Sa loob ng telebisyon ay mapapansin natin ang isang lalaki na kinukuhanan ng panayam sa kanyang nakitang tao na sobrang lakas, tumatakbo kasabay ng mga sasakyan at lumilipad sa paligid. Dagdag pa nito na mayroong sabi-sabi na siya ang tao na nasa loob ng yelo na lumitaw sa ilog ng Han. Pinasang-ayunan naman ito ng isang reporter dahil ito ay isang mainit na usapin ngayon. Ipinahayag nito na ang yelo na biglang lumitaw sa ilog ng Han at ang misteryosong tao sa loob ay pinaghihinalaan na siyang parehong tao na nagdulot ng kaguluhan sa kanilang syudad ay parehong tao at kanila itong tinatawag na superhuman. Bagamat kanyang isiniwalat na ito lamang ay isang parte ng produksyon ng isang pelikula. Natanong naman ng ating bida kung ano ang kanilang pinagsasabi dahil ito ay totoo, pero pinagsabihan siya ng presidente na ang kanilang sinasabi ay lahat ng iyon ay isang peking pagtatanghal dahil hindi nila pwedeng sabihin ang katotohanan sa publiko. Mapapansin naman natin ang pagtayo ng presidente sa likod ni Ryugeom sabay sabi na hindi pa ang mga ito handa para malaman ang patungkol sa nilalang na kagaya niya. Ito ay dahil siya ay isang nilalang na nabalot ng yelo at siya ay isang tao na kayang manatili hanggang sa hinaharap. Dagdag pa nito na hindi lang ito basta-basta lang na pagpapahaba ng buhay dahil maaari itong magbigay daan sa napakalaking pag-unlad ng kanilang research.
Isinaad naman nito na mayroong maraming bansa ang sumubok nito, subalit itong lahat ay nagpatungo lamang sa kabiguan. Ito ay dahil nagkukulang ito ng pinakamahalagang elemento dahil kinakailangan ng aparato ng isang maayos na pagtunaw ng yelo. Gayunpaman habang nakaharap ang presidente kay Ryugyum, kanyang sinabi na ang susi para dito ay lumitaw ngayon sa kanilang harapan. Inalok naman ng presidente ang ating bida na makipagtulungan para sa kanilang research, subalit agad lang tumayo si Ryugyum at nagsabi na ayaw niya itong gawin kaya wala nang may nagawa ang presidente kundi ang matigilan na lang sa kanyang kinatatayuan. Hindi naman makapaniwala ang maraming bilang ng mga gwardya dahil hindi nila inaasahan na tatanggihan lang nito ng ganoon na lamang ang presidente at maglakad papalayo. Nang makalapit si Ryugyum sa pintuan ay kaagad niya naman itong binuksan. Habang siya ay palabas, kanyang natanong kung inaakala ba nito na siya ay mamumuhay na lamang ng basta-basta sa ganitong kapanahunan. Ngunit nang siya ay makalabas sa pinto ay bigla naman siyang natigil dahil mayroong humarang sa kanya na dalawang mataas na kalalakihan na mayroong malalaking pangangatawan. Napalingon naman sa kanya ang presidente at sinabi na kung ganoon ba. Pagkatapos nito ay dali-dali naman ang ating bida na hinawakan ng dalawang lalaki sa kanyang magkabilang braso para siya ay pigilan. Kasunod pa nito ay mapapansin natin ang pagpapalabas ng mga sandata ng gwardya ng presidente sa kanyang likuran. Hindi naman nag-aksaya pa ng oras ang mga gwardya at walang pag-aalinlangan na pinaputukan ang ating bida, na siyang naging dahilan kung bakit mayroon tayong mapapansin na maraming bilang ng mga bala ng tranquilizer sa napunta sa kanyang likuran para siya ay kanilang patulugin. Napaisip naman ang lalaki sa kanyang tabi na nagawa man nitong makatakas sa taser ng mga pulisya ngunit hindi nito makakaya ang tranquilizer na kayang magpatumba ng isang elepante. Nang bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakikita. Ito ay dahil pansin nito ang kulay pulang liwanag na pumapalibot sa katawan ni Ryugyum na siyang humarang sa lahat ng mga tranquilizer sa kanyang likod para hindi siya magawa ng mga itong maabot. Maya't maya pa ay nagawa namang mahulog ng mga bagay sa paanan ni Ryugyum. Pagkatapos nito ay nabahala ang dalawang lalaki na humahawak sa kanya dahil pansin nila na umiinit ang kanyang mga braso. Kasunod nito ay ang kanyang paghawi sa dalawa kung saan dahil sa tindi nito ay mapapansin natin ang kanilang pagtilapon sa ere kasama ng mga bala ng tranquilizer sa paligid. Nagulat naman ang presidente at ang kanyang mga tauhan sa mga pangyayari kaya saglit silang natigilan sa kanilang kinatatayuan habang napapanganga. Napalingon naman si Ryugyum at isinaad na kung ito lang ba ang kanilang makakaya dahil siya ay magpapatuloy. Hindi naman pumapayag ang presidente na siya ay papaalisin ng basta-basta na lamang at dahil wala na silang pagpipilian ay kanyang inutusan ang kanyang mga tauhan na ipalabas ang kanilang mga inihandang armas at mas pataasin pa ang puwersa nito. Mapapansin naman natin ang pagpapalabas nila ng isang patpat na kumukuryente ang dulo.
Agad naman nilang pinalibutan itong si Ryugyum habang hawak ang kanilang mga sandata para siya ay kuryentehin. Dali-dali naman ang isang lalaki na sumugod sa kanya at hinampas ito. At dahil pansin niya na walang may magagawa itong ating bida ay isinaad niya na dapat ay nakipagtulungan na lang ito sa kanila dahil sa oras na tumama sa kanya itong sandata ay mararanasan niya ang kamatayan. Pinalibutan naman nila kaagad si Ryugyum sa iba't ibang direksyon, at nang makakita ng pagkakataon ng isang lalaki ay dali-dali nitong inatake ang ating bida sa kanyang likuran sabay sabi na ito ay sampung beses na mas malakas kesa sa taser. Subalit ng kanya nang matatamaan si Ryugyum ay bigla na lang siyang nawala sa kanyang kinatatayuan at nag-iwan na lamang ng isang natitirang imahe. Hindi naman makapaniwala ang mga kalalakihan sa nagaganap, ito ay dahil kahit na kinakailangan lang nila itong matamaan ng isang beses ay hindi nila ito magawa dahil kahit na naglalakad lang ito ng mabagal sa kanilang harapan ay hindi siya nila magawang matamaan. Habang patuloy nila itong sinusubukang patamaan ay tuloy-tuloy lang itong naglalaho sa kanilang harapan kaya napaisip na lamang ang lalaki na ang bilis nito ay hindi kayang abutin ng isang tao. Nagawa naman niyang matigilan dahil napakadali lang siyang nalagpasan ng ating bida kahit na hindi man lang lumalaban. Mapapansin naman natin ang paglaki ng mga mata ng kalalakihan sa pagkagulat, ito ay dahil kahit na mayroon silang hawak na makapangyarihang armas, ang kanila lamang nagawa ay tumayo doon habang pinagmamasdan ang ating bida na umaalis. Makalipas ng ilang oras ay makikita naman natin ang presidente na naiistress ng husto dahil hindi siya makapaniwala na nagawang makatakas ni Ryugyum. Isinaad naman ito sa harap ng direktor na ang sapilitang pagdakip sa kanya ay imposible kaya sinagot naman siya ng direktor na kinakailangan nilang maghanap ng ibang paraan subalit natanong lang sa kanya ng presidente kung nagawa na ba siya nilang mahanap. Ngunit isinaad lang ng direktor na siya ay hindi isang ordinaryong nilalang kaya malamang kinakailangan nila ng malawakang paghahanap. Nang bigla namang napunta ang atensyon nito papunta sa lalaking nagmamadaling binuksan ang pintuan sa silid ng presidente. Pasigaw namang nasabi nitong lalaki na nagawa na nilang mahanap ang lokasyon ng ating bida kaya natanong naman nila sa kanya kung nasaan ito ngayon. Kanya namang isinaad na hindi sila nakakasigurado kung ano ang rason subalit siya ngayon ay nasa isang lugar na napakadaling makita. Ito ay dahil si Ryugyum ay nasa tuktok ng pinakamataas na building sa syudad, kung saan siya ngayon ay nakatingin sa ibaba habang napapaisip na ang lugar na ito ay totoo. Nagawa namang matigilan ng presidente sa kanyang nabalitaan sa kasalukuyan, ito ay dahil bigla na lang siyang tumalon pa ibaba. Habang patuloy na nahuhulog si Ryugyum ay kanya namang naiisip na ang realidad na ito ay walang saysay para sa kanya dahil wala siyang dahilan para mabuhay dito. Sa kanyang huling sandali ay pumasok naman sa kanyang alaala ang babae na kanyang pinagsisilbihan subalit unti-unti itong nawawala. Kanya namang naisip na sa lugar na ito ay wala ang mga tao na kanyang kinakailangang protektahan, dagdag pa dito ay wala din ang mga tao na kanyang kinakailangang patayin.
Kaya ang realidad na ito ay nangangahulugan lamang na wala siyang rason para manatili dito kaya siya ay hindi dapat mabuhay dito. At habang kanyang napapansin ang helicopter sa himpapawid habang siya ay patuloy na nahuhulog, nagawa niyang maunawaan na dapat siya ay namatay na sa nakaraan. Tinanggap naman ni Ryugyom na ito na ang kanyang magiging katapusan, subalit habang siya ay papalapit na sa lupa para tuluyang mahulog ay bahagya naman siyang napadilat. Nang bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakikita. Ito ay dahil sa isang malaking billboard na bumungad sa kanyang harapan na siyang mayroong pamilyar na mukha. Napuno naman ng maitim na oras si Ryugyum dahil sa tindi ng kanyang panggagalaiti, kaya sa oras na maabot nito ang malaking billboard habang siya ay patuloy na nahuhulog, kanya na lamang natanong kung ito ba ay ang bastardong si Okyon na nagtaksil sa kanya.